Magandang araw sa atin lahat mga kabayan, saan man kayo narong panig ng daigdig, lalong-lalo na sa mga basketball fans. Ah, usap-usapan pa rin ngayon yung paglalabas ng N B A o ng mga isang survey sa mga N B A active players ng kung sino talaga ang kinukonsidera nila na greatest of all time o GOAT ng basketball. So, ang laki ng uh, lamang ni Michael Jordan sa pangalawang uh, kinonsider nila, seventy-three percent, tapos si Michael Jordan at eleven point something percent lang si Lebron James. Pero yung mga basketball analyst, nung sinusuri nila to, eh syempre, sinasabi nila, ito ay generational vote, no? Boto lang to ng mga henerasyon na, na kung sino lang inabutan nila magagaling, di ba? Karamihan dito sa mga batang player na to, sa mga active N B A players, ay tiyak na umabot sa panahon ni Michael Jordan. O yung habang lumalaki sila, ay uh, iniidolo nila sa kanilang paglalaro itong si Michael Jordan. Pero paano naman yung mga hindi nila inabutan? Paano yung mga inabutan ng mga panahon namin? Halimbawa, si Larry Bird at Magic Johnson. Lugi dahil hindi naman nila ganong inabutan tong sila uh, Larry Bird, Magic Johnson at Kareem Abdul Jabar, di ba? Okay, bago nyo ituloy yung panonood ng video, uh, shout out muna sa mga nagko-comment sa aking mga previous videos. Namili ako ng mga ano, ito na yung mga collection ng mga haters. O hindi naman siguro sila sa akin galit, pero galit sila siguro sa mundo. So, shout out kay uh, Tom Jerry. Ito ang sinabi niya, mas masarap pang tumae kaysa makinig sa'yo. <laughs> Puro sablay naman. Mas okay, antayin na lang natin ang final kaysa magdadakdak. Tapos iba naman ang makakalaban ni Pacman. Ito pa si Richie Halili. Dami mo alam, ulul. Haka-haka pa yan. <laughs> Si Jong Hidalgo. Kuya, nakasyabu ka ba? <laughs> hindi, hindi po tayo nagsasyabu. Katol lang, katol. Okay, ito pa isang uh, comment, no? Lolo. Ah, mula kay Jason Asotige. Lolo, Nemo Abnoy, puro kalandada, para kang asong ulul. Wala namang alam, saan mo ba nakukuha? Sa Inidoro? <laughs> Hindi po.
Nagre-research po tayo. <laughs> Hindi po yan napupulot sa inidoro. Mula naman kay Galo Plaza. Shout out kay Galo Plaza. Etong sinabi niya sa akin, tangina mo, mukhang mukha, kalalaki mong tao, chismoso kang hayop ka. <laughs> Galo, iligo mo yan. Masyado kang galit sa mundo. Okay. Next. Ito naman ang sabi ni Lot Cans. Lot Cans. Pag napanood ito ni Attorney Gadon, papagalitan ka kuya, ang bobo mo kasi. <laughs> Hindi po tayo bobo. <laughs> Yun lang ang akala nyo. Yun nga ang ano ko, no? Para kayo manood. Okay, ito naman, mukhang may positive naman. Mula kay Jemary Joker. Shout out kay Jemary, ah, J-Mart, G-Mart Joker. Ayaw nila sa'yo, pero ako gusto kita, the way you speak. Maraming salamat naman. Okay. Ito naman kay Brian Encarnacion. Kwentong barbero ka naman. Hindi po ako barbero. Ah, hindi. Pasensya na kayo. Uh, may barbershop ako at ang aking barbero ay si Jim P. <laughs> Roel Mahumot. Oy, Bornok, ikaw ba yan? <laughs> Kwento mo kay Tukmol. Nagmamarunong ang puta. <laughs> Hindi ta po tayo. Ah, nagmamarunong nga ako para, para tayo kumita. Ganun lang yon. Roel Ormoc. Si Rap Samson naman, napakahaba ng sinabi niya. Tanga! <laughs> Ito naman, sagot ko sa'yo, Rap Samson. Matalino! Putak. G M G Trading. Putang ina, bumalik ka sa trabaho ko. Magtrabaho ka muna at maglampaso. Tapos, tapos na break time, hinto na kakahitit ng katol. <laughs> G M G Trading. <laughs> Paano mo nalaman? G M G Trading? Ah, ayoko muna maglampaso dahil hinihintay muna kitang matapos na maglinis ng inidoro. <laughs> Pagkatapos mo maglinis ng inidoro, tsaka ako maglalampaso, okay? Next. Magkano paggupit sa'yo, kuya, mula kay Ray, ah, ano? Alin. Ray Alin. Libre lang, pero si Jim Paredes <laughs> magugupit sa'yo. <laughs> Ito kay Jutel. Anong pangalan nito? Jutel, Jutel Ponis. Lasing ka lang yata, tol. <laughs> Jutel. Mukhang sabi ka na sa inom.
Tingin mo lahat lasing o painumin kita. Oy, Axl Rose. Sino ba to si Basilyong flip top pati boses? Pasensya ka na, Axl Rose. Alam ko yung flip top, pero hindi ko sila kilala. <laughs> Hindi ko sila kapanahon. Ang kapanahon ko yung mga balagtasan pa nung araw. Pero maganda ka sa picture. Shoutout kay Axl Rose. Manood-nood ka lang dyan. Kay Rads, Rads Sagarex. Paano mo nasabi? O, madali lang. Humarap ako sa camera at sinabi ko. Yun lang. Paano ko nasabi? Mula naman kay Joe, Joe Lol, ah, Joe Lodge twenty-two. May hong, hangover ka ba? Hindi pa ako umiinom, mamaya pa lang. Eto naman mula kay Kenneth Baking o Baking. Walang kwentang balita. Akala ko naman ano ang pakay. Sana hindi mo na in-upload. Ah, Kenneth, hindi to balita, vlog to. Ah, kung gusto mo ng balita, manood ka ng twenty-four oras, tsaka T V Patrol. Kaya ko to in-upload para makita mo ko. <laughs> Okay? So hanggang sa susunod, sa kalagitnaan ng mga videos natin, magbabasa tayo ng mga uh, comments nyo. Kaya patuloy lang kayo. Susunod naman siguro yung mga magagandang comments naman. Eh, kung susuriin mo kahit sa mga stat, eh pwede naman silang pantapat kala Jordan. Generational. Ibig sabihin, eh yun lang inabot ko, sila Kareem Abdul Jabar. Eh paano pa yung mga nauna? So yung sila Bill Russel, mga panahon pa nila, uh, Jerry West, na hindi naman natin napanood kung paano sila maglaro. So kung sasabihin mong greatest of all time, ibig sabihin intergenerational o lahat ng panahon, ay mahihirapan talaga kung ang pagbabatayan lang yung sinagawang survey sa uh, mga active N B A player ngayon. So sa debate lang siguro, ang naresolba lang siguro nito yung debate na sino ang mas kinikilalang o who is the greater player o sinong mas magaling kina Michael Jordan at Lebron James ayon sa henerasyon na to. Okay. Pero wala namang, meron talagang GOAT na tinatawag na lahat ng henerasyon ay kinikilala. So ang GOAT na tinat uh, bukod pa dyan, bukod pa dyan sa uh, mga issue na yan, no? So kilala ba nila sila Allan Caidic, Samboy Lim, Jojo Lastimosa at Robert Jaworski? O, di ba? Kung panahon ngayon lang ang pag-uusapan, baka hindi rin makilala, hindi rin la kilala yun, kaya hindi nila maboboto. Pero merong GOAT na tinatawag na intergenerational Lahat ng panahon kinikilala tong GOAT na to. Ito lang ang GOAT na lahat ng henerasyon at lahat ng uri ng tao sa daigdig ay kilala ito. Panoorin natin kung sino tong tinutukoy kong GOAT. Naku, lalaki yan. Puta, susuwag yan. <laughs> Nandiyan ka lang.
Baka sumagin na ako dito. Patay tayo dyan.
<laughs> Ala.
Nanonood po yan eh. Hello! Suwagin tayo. Patay tayo dyan. Kanina nga po yun, pumunta pa po ako dun eh. Muntik ka na nga ako
Hanggang sa muli, Bad Aratiles po.